Hello with the Lords, Daniel here. And today, di-discuss lang natin kung paano gumagana yung scheduler, no? Yung new update ni Night Crows. So, ngayon ay mag-AFK tayo. And so, gagamitin natin yung scheduler. So, punta ka lang sa menu, tapos click mo yung scheduler. So, paano nga ba siya gumagana? First off, yung settings muna, no? May mga settings dito na pwede mong i-enable and disable. So, first yung victim penalty recovery settings. So, pwede mong i-turn on yung auto restore kapag ka napatay ka, no? Free restoration or gold restoration. Tapos, pwede mo rin i-indicate kung ilan beses mo siya i-restore gamit yung gold. So, kunyari, 5 nilagay mo. Once na-reach niya na yung 5 restoration ng gold, mag-stop na siya. So, yun. Next is batch purchase settings. So, ito yung sa mga potion and ito. Potion and buff. Ayan. Pwede mo siyang i-enable din kung ilan yung bibilin niya. Automatic. Kunyari, naubos na to. Naubos na yung potion, no? Lagay mo dyan yung ano, wait lang, ha? Let's say 2,000. 2,000. Ayan yung bibilin niya, no? Wag yan. Dito tayo pala. Ayan. So, mag-automatic siya. Mag-automatic siyang TP sa base. Tapos, babalik siya doon sa field kung nasaan ka man naka-AFK. Tapos, ito naman, 20. 20-20 binibili ko nito eh. Ayan. Tapos, ito rin, 20. Ayan. Kasi ino-auto ko yan lagi pag nag-AFK ako. Ah, scroll pala. Kailangan mo rin yata ng scroll para makabalik ka. So, bili tayo ng 10. Confirm. Confirm mo lang. Ayan. Tapos, use. Siyempre, use mo siya. Useless naman yan kung isi-set mo to tapos i-off mo, di ba? Pangatlo naman is yung auto hunt manner mode. So, pwede mo siyang enable or disable. Ako, pagka nag-AFK farm ako, lagi naka-enable to. Para, ako lang yung babala doon sa mobs. Kunyari, may sumasawsaw sa'yo, hindi mo titirahin yung tinitira niya. So, ganun. Mag-automatic lipat yung character mo. So, yan. Tapos yung range naman, syempre, kung gaano kalayo, mas maganda kung 30 meters. Yan. So, yun. Okay na yan. And then, select ka na ngayon ng gusto mong i-schedule, no? Schedule na to. Ang una kong gagawin ngayon ay LOP. Mag-AFK tayo ng isang oras sa LOP. Yan. Tapos, by the way, yung max na oras nito, depende kung ilan na lang yung natitira mong oras, ha. So, let's say ito. In-next ko siya, no? FOT 50. Kunyari, gusto ko lang. So, yan. Gusto mo siyang i-max. Ayan. Hanggang 53 lang talaga. Or ito naman, Erleta, gusto mo siyang isunod.
Kung gusto mong, let's say 5 hours, gusto mo 5 hours, hindi pwede. Kasi 3 hours and 55 minutes na lang nakalagay sa'yo. So, yun. Kung ilan lang yung nakalagay dito. So, ang mangyayari niyan, recharge muna muna kung gusto mo mag-AFK na matagal. Pero so, ngayon, ang gagawin ko is LOP. LOP isang oras. After mag-LOP, papuntahin ko siya sa floodplain dito. Dito ako magpa-farm ngayon. So, ilagay mo dyan kung ilang oras mo gusto. So, I would say, kasi hanggang matutulog na siguro ako nito. So, pwede mong gawin is, gising kasi ako ng mga 9. So, 12, 1, 9. 9 hours. Or 8. Pwede na yun. 8 or 9. Yan, pwede. So, gagana to. Gagana yung nilagay mo dyan sa oras na to. No? So, yan. The best yan. Para hindi ka maubusan ng bots. Automatic siya. Pupunta sa base, automatic siya babalik. Lalo na pag namatay ka. Kunyari, let's say na napatay ka lang, na napagtripan ka lang ng player, ng random player. So, syempre, mag-stay ka lang, mag-AFK ka lang sa base, di ba? Sa town. So, mas maganda naka-enable to para i-restore, tapos babalik siya dun sa ano, dun sa pwesto. So, yun. Ang ganda, ang ganda nito. Lalo na pa sa mga ano, mga players na puro AFK, no? Ang ano lang is walang Masarta NBF. Pero goods na rin. So, yun. After nya, pag na-set mo na yung mga trip mo, start mo lang. No? Start natin. Pero, let's say, ano lang muna. Ayan. Isang oras, isang oras lang. Para lang makita natin, no? Start natin. Oo, ano nangyari? Bakit siya nag-auto-TP sa ano? What? Ayun lang. The schedule is completed daw? What? <laughs> Ano yun? 1 hour yun ah. Huh? So, ano nangyari? Nasayang isang oras doon? Nag-count na siya ng 1 hour? Wow. Hindi siya nag-count. Bakit ganun? Hindi siya nag-auto.
Try nga natin pumasok muna. Pasok muna tayo ng ano, ng LOP, no? Feeling ko kailangan nasa loob ko eh. Try lang ba? So, let's see. Tignan natin. Kasi nga naman, pag pumasok siya ng LOP, dito lang siya pupunta sa safe zone. Sa ano, entrance lang talaga. So, tingnan natin. Loko-loko to ah. Anti-trip si Idol. Nag-exit agad. Wala pang isang oras. So, pwesto muna tayo. I think goods na tayo dito. Tapos try ulit natin mag-schedule. Nabaliw ano? Add. And then field. Avilius. Floodplain. 1 hour. Start. Okay. Weird. So, yun. Mas okay kung nasa loob ka na ng LOP, I guess, no? So, yan. Antayin lang natin. Tingnan natin kung ano mangyayari. Dapat mag-automatic TP to sa ano? Sa floodplain. So, pag naubos yung pots, pero parang hindi naman ito mauubos. At pala binawasan ko yung pots ko. Wait nga, try natin bawasan. Para lang, for the sake lang na makita natin kung ano mangyayari, no? Ayan, tingnan natin. Tingnan natin. So, let's say, ano ba? Set lang natin ng mabilisan. Storage tayo. Tago natin yung iba. Lagay natin mga ano lang, mga 5 lang yung pots, no? 5 lang yung dalhin natin. Or 7, 3, 150. Oh. Gago, kala ko nabenta. Kinabahan ako dun, ah. Wait. 3, 150. Ayan. Tapos, isa-schedule natin. Schedule.
Not enough HP potions.
Bibili siya ng 100. Tingnan natin na kung ano mangyayari.
Not enough HP potions.
Tapos, pasok tayo ng LOP ulit.
Start natin.
Not enough HP potions.
Magsayang tayo ng gold para lang matry natin to kung paano gumagana. Let's try it na. So, siguro pag nag-zero to, hopefully pag nag-zero to, no?
Not enough HP potions.
Bumalik siya, tapos papasok ulit siya, I think. So, let's try.
Not enough HP potions.
Schedule. Start. Tignan natin. Okay.
Not enough HP potions.
Alright, good. So far, so good. Nag-automatic. So, pasok ka muna ng dungeon. Mas maganda. Mas better. Pumasok ka muna ng dungeon.
Not enough HP potions.
And then, tsaka ka mag-start ng schedule mo. So, tingnan natin. Pag naubos yung 7 na pots natin. So, nag-e-evade.
Not enough HP potions.
Ayan na, ayan na, ayan na. Mauubos na yung pots natin. Mauubos na ang pots.
Not enough HP potions.
So, dapat lalabas siya, bibili siya ng pots, then babalik siya sa LOP. Hopefully, ganun yung gawin niya.
Not enough HP potions.
Last 4.
Not enough HP potions.
Last 2. Last 1.
Not enough HP potions.
Ayan, lumabas. Okay, nag-zero na yung potion, lumabas. Tingnan natin.
Not enough HP potions.
Bibili siya, dapat. Oh, ayan. Nag-automatic, oh. Ang cute, di ko ginagalaw yung mga Idolords, ha. Bibili siya ng, ilan yung sinet natin?
Not enough HP potions.
100. As, nirefill niya rin yung, ano, yung buff natin kasi nabawasan na. Nakaset yun ng 20. Tapos, pumasok siya ng LOP, nag-auto-attack. Alright. So, di ba? Goods, ang ganda. Isasabay niya kung ano yung sinet niyo dun sa schedule, sa batch purchase settings niyo. Ayun. The best, the best. So, ano na, ayusin na natin. So, ayun. Ganun siya. Di ba? Ayos din, ayos din. Well played kay Night Crows. Ayan. Yun lang. Check natin ulit yung ibang event later. Ito muna yung ano natin, tinesting natin. Ayan. Daniel out na. Thank you. Follow the page ha, for more content like this. Para ma-reach na rin natin yung 5K followers natin, mga Idolords, ha. Please like and share and then follow na lang din kayo. Thank you, thank you.